Gabi, gabi, ano na ba ngayon? Mark Reduccion, REDU, CCION, Vlogs. Mark Reduccion, ano yun? <laughs> Isang maganda at mapagpalayang gabi. Gabi, ano na ba ngayon? Mapagpalayang araw sa inyong lahat mga katoto. Maligayang pagbabalik sa aming komunidad. Mark Reduccion, REDU, CCION, Vlogs. Mark Reduccion, ano yun? <laughs> Maganda at mapagpalayang araw sa inyong lahat mga katoto. Maligayang pagbabalik sa ating komunidad. Mark Reduccion, MARK REDUCCION Vlogs. So for today's video mga katoto, may panibagong mensaheng nangyari. <laughs> May panibagong, ano tawag doon? May panibagong pangyayari na naman sa buhay natin kasama itong kulay puting ito. Kakapost lang namin ng picture nila sa Facebook page, di ba?
Yes.
Kakagising lang. So yan, kakapost lang mga katoto namin sa Facebook page namin na Redina's Forever Home. Eh agad-agad na merong nag-message sa amin. Actually, hindi pala sa Facebook page. Sa Facebook group, agad-agad na may nag-message sa amin. So, yun nga. Gusto daw, interesado daw sila dito sa white and cream naming puppy. Yung isa sa mga female namin. So, eh, yun na nga. Kukunin na siya. So, papunta na dito yung from Manila, si Sir Jason. So, aabangan na lang namin mga katoto. Tapos, ibibigay na lang namin ito sa kanya. Mukhang nakasasakyan si Sir. Kaya, ito, buti na lang napaliguan namin. Pero mabango pa din. So, yun. Kaya pala medyo nagmamaldita siya kanina. Nararamdaman niya na na may magmamine na. <laughs> Ayun, 4 minutes daw nandun na siya. So, ayan mga katoto, tignan natin. Tignan natin kung legit ba to. Kung legit, edi thank you Lord. Kung hindi, <laughs> nga nga. Wala po kaming pangkain ng ilang buwan. <laughs> So, ayan mga katoto, ito na siya. Papaalam na siya. So, ito na. Ihahatid na namin mga katoto. Kita-kits na. Let's go.
Many, many minutes later.
Dalawa na lang kayo. <laughs> Nakauwi na kami mga katoto. <laughs> Wait lang. Ayusin ko muna sarili ko. So ayan, nakaayos na tayo mga katoto. Yon.
Ciao.
So ayan mga katoto. One down.
Lagi napupunta sa mga fur, ano talaga, no? Pet lovers.
Oo. Swerte nga eh. So ayan mga katoto, nabigay na namin, nagkita na kami dun. Malapit lang dito sa amin, sa kabilang subdivision lang. So, yun na nga. Na may nakakuha na ng kakambal niya. Tsaka nakakatuwa, no? Sabi nga kanina ni Mrs., talagang pet lover sila. Lover? Pet lover kasi may mag-lover yung... Ay, charot lang. So, <laughs> so mukhang mag-partner kasi yung kumuha ng aming...
Hindi mo
O, hindi daw mukha. O, mag-partner daw sila. O, chismis issue. <laughs> Hindi, joke lang. So, mag-partner yung nakakuha sa ating fur baby. So, ito na nga. Dalawa na lang sila. Ayan. Sobrang nakakatuwa kasi lahat ng anong tawag doon? Napuntahan ng mga alaga namin eh talagang mga fur parents. So, yun, shinare niya kanina na kaya daw sila gustong bumili dahil nga meron daw yung friend niya pinaalaga yung chinismis talaga napaka ano, parites. Ito na nga yung latest. Hindi, sabi kanina, siya daw ay may alagang Shih Tzu dati, pero yung Shih Tzu na yon ay hindi daw kanya. Pinaalaga lang daw ng friend niya. Tapos, nito nga nakaraan daw, parang kinuha na sa kanya dahil siguro kung ano man dahilan nun, nalungkot siya kasi wala na siyang alaga. So, naghanap siya ng bagong maaalagaan. Maghanap siya ng panibagong puppy. So, kaso, hindi naging maganda yung nangyari. <laughs> Chismoso. Meron daw ano kasi, meron
Init. Like a baby boy.
daw siyang nakausap. So gusto talaga na hindi pa nila nakikita or nakukuha yung pet o yung puppy.
Hindi mo gusto niya talaga. Gusto niya magpa-ano.
Gusto na magpabayad ng half price. So hindi nila ginawa. Sabi meet up na lang. So nung magmi-meet na, parang hindi ata nagpakita. So galing sila ng Pasay, pumunta sila sa Las Piñas.
Hindi. Oo, hindi na sila inano.
Yun, hindi na sumipot. So kawawa sila. So kaya pala gusto nila sa mismong malapit sa lugar or meet up na lang daw or pupuntahan mismo kami para siguro yun nga may pinanguhugutan sila ate mo at kuya mo. Kaya yun, swerte at least nakita natin, alam natin na ramdam natin na antok na yun nandito. <laughs> Ramdam natin na maayos yung kapupuntahan ng kambal nito. So yun, mga katoto, nabawasan na ng isa. May isa pa. Kasi yung isa, pumayag na siya sa akin na to.
Diba? Diba?
Yes.
Uy, pumayag na.
Ay, ano yun? Hindi ko narinig.
Sa akin na narinig niya. <laughs> So ito na lang ang natitira nating hahanapan natin ng bagong magulang. Siya na lang. Grabe no mga katoto, parang magto 2 months pa lang sila pero ganito nakalaki. Akala mo
3 months.
3 months or higit pa. So yun mga katoto, medyo malungkot na naiiyak ako kasi. <laughs> Hindi, pero masaya kami na malungkot kasi nga alam namin na nasa magandang kamay sila in a good person. <laughs> Tama ba? <laughs> Basta yun na yun, nasa magundong kumo yun. Yan mga katoto. So, boink. <laughs> So, abangan natin yung mga pwede pang mangyari sa mga susunod na kabanata kung sino makakuha nitong ano, duplicate, <laughs> kopyang-kopya ni Jabba. Pero hindi naman kulot. Pero ayan, parang balahibo pa rin yan ni Brady Boots. So yun mga katoto, maraming salamat sa pagsubaybay. Diba parang kailan lang gumawa kami ng video, tas nag-photoshoot pa, tas agad-agad, agad-agad eh may kumuha na. Siyempre naman, di ko na naman ito ma-upload. Nakatambak na naman to sa ano ko. So abangan nyo, basta mga katoto, tignan natin kung sino yung next na, kung sino mapapasakamay itong mga to. Ito lang pala, pero ito kasi sa akin na to. Para may remembrance sa unang anak ni Jabba. So yan mga katoto, maraming salamat sa panonood. Muli isang maganda at mapagpalayang araw sa inyong lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Paalam! Bye-bye na kayo. Bye-bye. Tingin ka dun. Boink, boink, boink. Bye-bye. Bye-bye din sa alaga ko. Peace.